Kini nga LCT via Jordan Iloilo. Wa na modagan, no, tungod sa kakusog sa current, oh. Wa na mabante, oh. Wa na ni hunong na gyud. Ang kakusog sa current og sa iyang speed pareho ra. So nasa 2 knots, 2.5 or to 3 knots, no. So mo ning current diri, oh. Ah, mo na, oh. So, kusog kayo, di ba? Murag nagbiyahe. So kato siya tanggong ng mga pasahero ang sakyanan, no. Ah, ano na nagbaha, oh. Wa gyud siya mabante, oh. So mao ra ka kusog iyang current sa iyang speed. So angay nga ni, no, ay upgrade unta nila makina ni kaya limpyuhan ng propeller. So wala eh, hindi nakabante, oh. Ang current, oh. Oh. Kusog yung agos, oh. Oh. Nawala ng current eh, oh. No. Ganina pa kay na siya diha. Ganina pa kay na siya diha. Oh, nara niya, abante na siya, hinay oh. Hinay pa kayo. So, tanggong, no? Kung ikaw ay pasahero na diyan, nagdali ka diha, tanggong ka. Oh. Baha no ganito sa Iloilo. Ay ta. Kung dito na sa sa may river, Bukana, sad-sad na siya kung yung anak, kusog yung current, no? Samot nating amihan diri, kusog pa yung hangin, sugaton pa yung current, kusog kayo, so mag-abot. Samot na ka di mo dagan. Kaya na karon, no, halos wala nang mabante, wa na yun, oh. Ay, kanina pa kina siya diha, no? Grabe gid riya gyud, no? Grabe ni, oh. Muna current ron. Muna current karon sa ni orasa ron na 1434, no, in 37 seconds, no? So sigsag sigsag lang siya. Paita.